Amiga! <laughs> Kamusta mga amiga? Dito kami sa so, Suela Resort Reunion. Tingnan mo yung mga lasinggo doon, no? Reunion ng mga uh, di ba yung aming nanay sa ano, sexy nainay na naka-arbor ng grabe, sakto eh. Naka-arbor ng sapatos. Oh, grabe. Tas kami naka isang libo kaming mga manugang, tapos naka sa mga asawa ay dalawang libo. <laughs> Hello. <laughs> Galing abroad, balik, balikbayan yung pinsan ng asawa ko. Dumating. Tapos, tingnan mo yung swimming pool. Ang ganda. Pero hindi ako naligo mga amiga. Lapit lang to sa amin. Tapos dito ay puro resort to mga amiga sa kabila din. Mga private. Ayan.
Welcome to my vlog!
Welcome to my vlog. Ay, ang tagal ko nang hindi nag-upload. Kasi nasira yung cellphone ko. Bini...
Ano ba yung last mong video, tita? Binili niya na? Wow, Poco, Nay!
Poco pa din. Oo.
Ganda! Ano yan, Nay? Christmas gift niya, tsaka...
Pang-birthday. <laughs> Sabi niya, oh, ito, pang-birthday ko na sa'yo to.
<laughs> Advance niya na.
Sabi, hindi, yung cellphone ko nag, ano, wala na.
Advance niya na pala. Oo nga, di ba yung, yung blinag mo?
Oh, wala na. Hindi na siya.
Na paano? Nasobra, nasobrahan sa ano?
Pinagawa, ayaw na talaga. Yun, yun daw yung sakit ng Poco.
<laughs> Overuse?
Mm-mm.
Ah?
Yung sakit daw, naka four years din ako doon.
Matagal na, no?
Mm. Tapos, ang tagal kong upload. Ito, i-upload ko na to.
<laughs> Kaya naman pala eh.
<laughs> Kaya, picture, picture. Tingnan mo to doon. Oh. Kahapon pa nga lang to dumating eh. Si daddy din.
Oo nga, yung minayday mo, di ba?
Si daddy din, binili din niya.
Nakita ko.
Mas nauna dumating sa kanya.
Ah.
Nasira din kasi cellphone niya. <laughs>
Di rin siya bibili, no? Kung di sira, no? Si Daddy.
uh, bibili, siya, bibili siya daw. Libre kasi yon sa company nila.
Ah.
Bibili daw siya, sabi ni Jan, wag na. Wag na. Santa Claus namin yun eh. <laughs> Nag-ano siya kagabi. Tayo ng cellphone. May nawawalang cellphone dito. Saan? Wala dyan. Baka nahulog dyan sa ilalim ng ano. Ba't pumupunta naman doon? Nawala yung cellphone ng bilas ko. Nandyan na? Saan?
Nilagay ko lang pala sa bag ko.
Ay! <laughs> Nandyan na pala yung cellphone niya. Mayroon ng gano'n. Lagyan mo ng
Hindi, alam ko sa bag ko lang ko kinabit. Kay Jacob ko pala kinabit.
<laughs> Ayan. <laughs> Dito yung isang grupo.
Hindi pa sila tapos. Ay, may ano dito mga amiga. Oh. Ano kasing tawag dito? Oy, ano kasing pangalan nito? Walang hinog. Tikman natin to. Daming bunga. Daddy, kuha mo ako. Gusto kong hingi nga tayo ng puno nito. Tanim tayo dun sa...
Hindi, pwede kang magtabas dito eh.
Hingi, hingi nga tayo.
Kas, o kanino kayo eh. Sige nga.
Yung may-ari.
Ang galing.
Gusto kong magtanim nito mga amiga.
Tatanim mo siya.
Uy, huwag ka mag-ano kasi sa nila yan. Magpaalam tayo.
Tingnan mo, tapos gagawin.
Kaya nga. Kanino kaya pwedeng humingi nito? Gusto kong magtanim nito. Ang daming hinog doon sa taas, oh. Very.
Cadbury. Cadbury.
Very. Hello mga amiga. Sa bahay na kami. <laughs> Gumawa ako ng fruit salad. Tapos na yung fruit salad. Tapos yung prutas ay... Ay! Hindi ko yung luma naming rep at... Uy, yung lamig niya. Number one. Lagay natin sa two. Wala pa sa one. Ilagay natin sa one. Tapos, dalawang, dalawang oras ko na ito mga amiga sinindi. Bago ko binuksan at ilagay natin ang prutas. Go, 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 go. Ito pa mga amiga. Saksak na lang natin dyan. Iuwi namin to sa Bohol mga amiga. Hindi pa na-uwi. Sa Mayo, iuwi na. Para may rep kami sa Bohol. Ay. Ito natin ilagay yung prutas. Ito pa mga amiga. Plastic-plastic mo na yan dyan. Ay, nahulog. Nahulog mga amiga. Tapos, ito pa. Binili namin to sa Angeles kanina mga amiga. Alisin na nga natin sa plastic. Namili kami doon. Tapos yun.
Isa-isa ko man yun eh. Hindi ko ma... Ah! Nabugbog. <laughs> Okay lang mabugbog to kasi ano naman to eh. Babalat na yan. Babalatan to. Masarap to. Gustong gusto ng anak ko to. Dalhin na natin dito. Ay! So, puno na yung ano. Dito na lang. Mga prutas lang yung nandito mga amiga at saka mga tinapay. Ganon. Uy, ang dami na. Binili to ng anak kong dalaga. Sagot niya yung mga fruits. Yan. Tapos nandito yung ano. Parang gusto ko tong alisin. Ilagay ko sa taas. Para maluwang. Yan, ganyan. Sara na natin. Tapos, yung ham ay ilagay ko dito niyan bukas kasi mamalingki ako ng pagkain namin mga amiga. Tapos, meron pang mga ano. Basta ilagay ko lang yan dyan. Yung fruit salad, ilagay pa dito. Tapos, may ham. Bukas ko na ilipat yung ham doon. Kasi yung ulam dito ko ilagay. Number one lang to malakas mga amiga. Dali kasi mag-yellow to kasi dahil ano na dito. Uwi namin sa Bohol. Dapat nung ano, hindi kasi dinala ng anak ko nung umuwi kami nung Mayo. Dami niyang inuwi na mga gamit. Ay, yung prutas, ay ano pala, gulay. Lagay ko pa yung gulay. At mahaba ng ating vlog. Bye-bye na tayo. Bye mga amiga. Thank you for watching. Ako ay maraming hugasan. Ito pa yung dala ni mister ko. Regalo niya sa ano niya. Tapos, nagbabay na ako. Hindi pa rin pinatay. <laughs> Bye!